Si disiplina, no? Pero yun ang pinaka-importante. Kasi no matter how effective yung mga gamot na binibigay natin, kung talagang stubborn, matigas ang ulo, talagang wala pa rin talaga pong mangyayari po talaga. So, kinakailangan pala discipline. And I've seen, buti naman po, may mga pasyente rin po talagang medyo conscious na rin talaga. Pag sinabi kong bawasan yung kanin, binabawasan, puro gulay, puro isda na lang, bawasan yung karne, especially kung nakikita ko na parang medyo elevated yung creatinine, talagang medyo naging strict na ako sa protein intake, no? Yung proteins. Importante pa rin po, konting ehersisyo, konting pagpapapawis po sa mga panahon na ito, no? Although medyo malamig, lalo mas masarap mag-exercise kasi po hindi masyadong mainit, di ba? Importante pa rin po yung exercise regularly. Hindi po pwedeng tuwing Friday lang or Saturday lang po nag-exercise. Dapat po gawin po natin regular. Doc, wala akong pang gym. Pwede na po yung ginagawa po natin sa araw-araw, maglakad na maglakad. Kung malapit po kayo sa talipapa, lakarin nyo na lang po. Wala na pong pedicab. Kung ihatid nyo po yung apo ninyo, yung anak po ninyo, maglakad po kayo. Always make it a habit na always yung i-check lang po regularly po yung ating po blood sugar level. Yung platong Pinoy, kanina ko pa binabanggit po, kalahati ng plato po, maraming gulay, no? Fiber rich, tapos vitamins and minerals po. Yung kalahati po natitira, gawin niyo pang 1/4, yung kalahati, yung 1/4, doon na po yung kanin or patatas or kamote, ayan, mais, doon na po. Yung kalahati po, doon na po yung pinakaulam, no? Pinakaulam po natin, whether <clears throat> it is baboy or beef, basta yun na po ang gagawin natin platong Pinoy. Maraming tubig, wala na po, lagi ko sinasabi, wala na pong soft drink sana, okay? Kung pwede dessert, puro, kung pwede fruits na lang, instead of those fancy na mga desserts na alam po natin.
Pagdating sa pagkain, Doc Rey, let's say sa prutas o yung dami ng kinakain nila or yung timing, ano bang tips mo?
Ako sinasabi ko, hindi importante kung, ako sinasabi ko, hindi importante nga kung ano kinain mo eh. No? Sinasabi ko, ano yung kinain mo the whole day, no? Kasi pagka tingnan mo buti umaga, tanghali, merienda, gabi, di ba? Marami ka pala nakain na sugar. Akala mo, kaunting sugar lang nakain mo, pero hindi mo napapansin yung merienda mo. Sapin-sapin, or, you know, yung mga panghimagas sa Pinoy, o kaya po meriendang Pinoy, medyo mataas din ang carbohydrates dun eh.
Ay marami na uso ngayon mga fancy donuts or what, eh, di ba? Marami na ngayon no? So, importante po, maging mapanuri tayo sa kakainin po natin, no? Aside from the volume or dami, dapat tingnan natin, ano ba kinain ko kanina tanghali? Ay, naku, napakain pala akong lechong kawali kanina. So, wala na akong meat ngayon, gulay naman ako or isda. No? So, ganun lang, maging aware ka lang kung ano yung mga dapat makainin. Kung dalawa or tatlo ang parting pupuntahan mo ngayong araw na ito or kung ano man darating na mga invitations, siguro po dapat maliit na plato lang ang kunin mo. No? Ini-encourage yung maliit na plato instead na malaking plato. Kasi usually ang Pinoy pagka malaking plato, talagang pupunuin yan eh, di ba? Kung maliit yung plato mo, hindi ko sinasabing platito ha, maliit na plato. Okay? So, ang tendency mo, pag maliit na plato, maliit, konti lang yung makukuha mo pagkain.